Ayan, good morning mga kapatid. Ayan, panibagong uh, video ulit. Kasi hindi mapapansin, ah, mainit na. nine thirty na ng uh, umaga. Ayan, yung background natin, may naglilinis sa kapitbahay. Uh, nagmo-mower. Uh, tabas ng damo. Uh, ating uh, lilinisin yung ating uh, uh, dun sa may sitawan. At yun nga, um, malinis ko konti. Yung mga kulitis pala yung mga inaalis ko kasi masyado nang uh, masukal. Ay, natuklasan ko na marami palang bunga yung ating ampalaya na hindi ko napapansin. Yun eh, sa kadahilan ng nagtatago sa mga dahon, sa mga kulitis. Pagkadami-dami. At yun nga, tutuloy na natin. Ayan, uh, dito muna tayo. Dito natin na uh, umpisahan. Ayan, dito sa gilid ng bahay. Talagang masukal na. Ayan, yung mga ampalaya. Bunga. Ayan. Eh, yung mga kulitis. Ito mo. Yung mga naalis ko na. Ayan, kadami. Ayan, nagsilabasan na yung mga bunga. Ayan. Oh. Ayan, medyo okay na siya. Makikita. Yung mga inalis kong kulitis, oh. Lalaki. Ayan. Ayan, nagpakita na rin yung mga tanim nating gabi. Nagalis na ako kanina kasi gagataan ko. Pangalawa. Ayan, oo. Ayan. Medyo malinis na. Ano pa? Kalahati pa lang. Hmm. Ayan. Ito, nagpakita na yung mga bunga. Ayan, hindi ko nakikita to eh. Oh. Ayan. Oh. See, marami pa dito.
Yan. Yun yung mapapansin yun, meron pa doon. Pagka dito medyo flat na, pataas. Sinampay ko yung iba kasi nakadikit dito sa may kulitis. Yan, ayan. Alis ko. Dito hindi ko na aalisin kasi nakakapit na sila, marami. Masyadong ano, dikit-dikit. Wala pang bunga. Yan, pagkalaki oh. Hindi ko nakikita. Yan, aalisin ko rin to. Ayan. Yan. Oh, dito sa kalahati pa lang oh. Hindi ka na makasuksok. Mahirap. Ayan. Ito, aalisin ko yung konti. Yung lulutuin natin ginataang gabi mamaya. Ayan oh. Oh, mahirap di po ba? Ayan. Tapos yung mga naka andun sa bakod na ampalaya, sasampay ko ulit dun sa kabila. Sa may ano talaga. Kasi meron na, meron ng mga ano dun sa kabila. Hindi naman nila ginagalaw. Dun sa kabilang bakod, sa kapitbahay natin. Ayan, ito yung uh, siningit kong mga ampalaya. Ayan, maraming bunga. Ito mo, nagpuskol na eh. Uh, see? Nagpuskol nga talaga yung. Ayan, mga mangilan-ngilan lang. Mga ano lang yata to, sampung piraso. O siyam pala, siyam. Ayan. Yan dun. Ayan, papakita ko yung mamaya. Alright. Oops. Ayan mga kapatid, papakita ko na yung resulta ng ating paglilinis. Ayan. Dito ako nag-umpisa kanina. Oh, malinis na siya. Ayan yung mga inalis natin, mga kulitis. Binhi na yan. Tutubo na yan uh, next year. Oh, tadaan! Oh, di ba malinis na? Nakikita yung mga gabi dito. Ayan. Kumuha na pala ako ng gabi kanina. Yan, gagatayin natin mamaya. Pupunta tayo sa ating uh, sa bahay ng kapatid ko. At uh, medyo may ano konti, konting kasiyahan. Siyempre, kailangan din mag-relax. Ayan.
Uh, ihaw tayo ng uh, uh, sili, ampalaya, tsaka ito. Tapos uh, konting barbecue. Yan. Yan. Oh, malinis na oh. Yan. Pwede na tayong makadaan. Medyo maluwang na yung ating daanan. Yan yung mga gabi. Nakuhanan ko na ng, ayan, yung pruweba. Ayan oh. Ah, nice slice. Ayan. Kumuha na rin ako ng ano kanina rito. Nagpitas na rin ako ng uh, mga ampalaya na hindi makita, natabunan ng mga dahon. Ayan, yung mga bunga pa oh. Marami pa yan. Eh, oh, na, hindi makita ayun. Yan. Marami pa rito. Ayan yung kumpol. Ayan. Medyo mabilis yung ating uh, yan, yan. Yan nyo. Yan. Yan. Hindi nyo makikita parang madumi yung mga ano kasi yan yung mga mga parang bulaklak ng mga kulitis. Yan. Next year tutubo na yan pagkarami-rami, kumpul-kumpul na naman yan. Yan. Oh, doon hindi ko na na-anuhan kasi pumunta na sa kabilang ano, doon sa bakod. Ayan. Pero okay na yan. Alright. At ipapakita ko yung ating na-harvest kanina na uh, ampalaya. Ayan. Hindi ko na puputulin to. Dire-diretso na tayo. Lakad tayo. Dito sa may bakod. Balik tayo. Ayan, mga kulitis na inalis ko. Yun, hindi ko nakita oh. Sayang. Alright. Uy, yung mga ano doon, yung pinag pinagput uh, ginamit ko kanina. At uh, medyo marami-rami, marami-rami parang ano natin oh, kukunin. Siguro after four days, three days, four days. Ayan, yung magkita, papasilip ko sa inyo. Ayan. At doon pa, doon sa gilid. Ayan. Siyempre dito ulit tayo sa ating uh, sa silong ng ampalaya. Ayan, yung ating nakuha. Ayan, medyo madumi yung uh, lamesa natin. Eh, kubo naman tayo eh. Ayan, yung nakuha kong ampalaya. Diba marami? Marami pa. Mga nagsisiksikan, no? Tingnan nyo.
Matanda na. Kita yung mga guhit-guhit na ganito. Medyo malalaki na. At naninilaw. Medyo manilaw-nilaw na pero hindi pa. Okay, okay pa yan. Yan ating gabi. Gagatain natin mamaya. Uh, hapon. Hapon yan. Punta kami mamayang hapon sa bahay ng kapatid ko. At medyo konting kasiyahan. Siyempre, mag-relax-relax ng konti dahil off natin. Every other weekends lang naman. Lalo na uh, winter, wala na. Habang summer pa eh, hindi pa nag-yellow, nag-snow. Eh, ayan. Konting kasiyahan lang. At uh, syempre, yan na lang muna mga kapatid. Hanggang sa muli. Babush!